Diba? Mabuti pa rito, ramdam na ramdam ang Pasko.
Merry Christmas!
Merry Christmas! Wow, talaga naman. Ilang, ilang ano to, ilang barangay ang nagsama-sama?
Tatlo po, sir.
Magandang gabi po mga katropa. So dito po sa Dingras, ramdam na ramdam po ang spirit ng Christmas. At kitang-kita niyo na po sa mga palamuti ng kanilang plaza, meron po silang tinatawag ditong Christmas Village na pinaglalabanan po ng may clusters po. Sa isang clusters po, tatlong barangay po ang nagsama-sama at naglaban-laban. At kung sino-sino po yung mga uh, kalaban ay mga ibang iba't ibang barangay po sa buong Dingras. At ang kagandahan po rito ay may mga prizes po yan. Prizes, grand winner is five hundred thousand, three hundred, uh, four, three yung mga prizes. At ang inyong, uh, ang kagandahan po rito ay yung best po sa cluster nila ay nanalo po silang third prize. Di ba? Hindi po yan cash, kundi worth of project na ibibigay po ng municipality ng Dingras. Di ba ba maganda? Kasi hindi cash, yung worth of uh, halagang gano'n na project na ang mga makikinabang ay yung mga constituents po ng mga kada barangay sa kasamang cluster. Di ba? Maganda yon. At least hindi dole out system. So pakikinabangan ng mga tao na nagsama-sama para lumaban at lumahok sa sinasabing uh, patimpalak. Di ba? Kita nyo naman, dito po sa Ilocos Norte, ramdam na ramdam yung spirit ng Christmas. Di ba? Ganda. Ah, papakita ko sa inyo yung nanalo.
Madam, Madam Bager Amo. Adu dagayang matingko ka.
O, bali apat na barangay ang nagsama-sama.
Dumalangan na nga ba da?
Yan.
Adu dani upat.
Barangay naman. Hindi, lahat apat.
Madam ba?
Lahat apat, apat.
Ah, kahit ako nakakaramdam ako ng spirit, parang ang pakiramdam mo rito, parang masarap naman ang lugar nito. Paskong Pasko. Diba? Makaka-copyright ako rito. <laughs> Siyempre kasama ko ngayon ang ating um, pinaka napakamagiting at Honorable uh, Elmer Tolentino. <laughs> Yan. Diba? Picture tayo, sir. Picture tayo, sir. Yan.
Dito ka, alam mo, dito ko lang naramdaman Pasko. Bakit yan? Hindi ko naramdaman. Anyway, um, guys, isa pa lang to sa mga pasabog ng uh, Ilocos Norte Chapter po. Sa mga upcoming event po dito sa fiftieth anniversary po ng KABALIKATNET Philippines Malaya Incorporated. At tabayanan niyo po bukas. Bukas na po yung motorcade. Alright guys, so hindi lang po yung plaza nila ang nagkakaroon ng uh, spirit of Christmas, pati din po ang, ang buong uh, munisipyo. Kaya kita niyo naman po kung gaano ka-colorful dahil sa ilaw po. At uh, nakakaengganyo po sa lahat po ng taong dadaan dito kasi ito po yung National Highway. Uh, dito po dadaan. And then, ang kagandahan po rito pag na, parang para kang, para kang nagta-travel. Alam mo, yung nagta-travel ka by a time machine. Kasi dito, kita-kita mo po yung bahay ng ano. Sir, ito yung bahay na ano?
Ito yung bahay, Balay Dingras, sir.
Abala de Gras.
Bahay ng Dingras, oo.
Pero hindi yan bahay ni Jose Llanes Escoda or ito yung unang munisipyo.
Ay, hindi. Unang, hindi, hindi naman, sir, kaya lang bahay talaga ito. Ewan ko lang kung kanino bahay.
Basta ano siya no? Nandun pa yung ano, nandun pa yung...
May mga lumang gamit din sa loob eh.
Ah, okay. Dito, detalyado sa labas pa lang, nakita mo yung detalyado pang ano, ang luma. O, di ba? Ah, naka, ano siya? Ah, kita niyo naman, ito, ito yung National Highway. At um, kitang-kita dito yung mga lumang uh, establishmento. Oo. So, yun. So, dito lang sa Ilocos Norte, nakakaramdam na turista ako. <laughs> Bakit gano'n? No, pinapafeel nyo rito ako'y tourist. So, yan. Yung kanilang plaza, punong-puno. And then, uh, mga riders, at ang kanilang uh, munisipyo.
Timely, timely na binuksan nila itong Christmas Village po ng Dingras, uh, December, actually kahapon. December five, binuksan itong uh, Christmas Village ng Dingras. Ngayon, tumatawid ako sa highway. Alright. Okay, tingnan natin tong part ng kanilang plaza. So kitang-kita rito yung mga pamilya na bumibisita po sa kanilang uh, town plaza. Okay. O, diba? Very Instagrammable ang place ng Dingras. So, and if you got the chance to visit Dingras, Ilocos Norte, ngayon pa lang mag-travel na kayo. Kasi mafe-feel, dito nyo talaga mafe-feel yung lamig. Lamig ng hangin, mafe-feel mo talaga Christmas na Christmas dito. Oh. So, it's this is just a plus doon sa travel natin dahil bukod sa naka-feel tayo ng Christmas spirit dito sa Dingras, uh, of course, mag-grace natin yung occasion ng fifth year anniversary ng KABALIKATNET Philippines Malaya Incorporated. Uh, dito po sa Ilocos chapter. Yan po yung uh, pinaka-highlights natin tomorrow. Uh, may motorcade po. Wow, ang laki pa. Lamig. Alright. Alright, guys. I think that's all for today. And enjoy the rest of the day and have a good one. Tomorrow, I'm gonna see you there. Tomorrow, once again, kita-kits po tayo dito po sa ating uh, fifth year anniversary ng uh, KABALIKATNET Philippines Malaya Incorporated. At um, dito po mag-uumpisa ang motorcade bukas ng eight o'clock dito sa kanilang munisipyo. Alright. Thanks. Bye!